At heto nga at gumising ako ng napakaaga para igayak ang aking anak. As usual, pinagluto ko siya ng pagkain niya at babaunin sa school. Mag-aaral ka mabuti, anak, exam nila ngayon. Kaya medyo maaga siyang papasok ngayong araw na ito. Hello, hello Philippines and hello world. Magandang magandang araw po sa ating lahat. At sana po ay lagi tayo ligtas at malayo sa anumang kapahamakan. At lagi ko nga sinasabi, huwag na huwag natin kakalimutang magdasal at magpasalamat sa Kanya dahil sa napakagandang buhay na ibinibigay niya sa ating araw-araw. Diyos ko Lord, kahit pagod na pagod. <laughs> Halatang halata sa boses ko at sa voice over ko. Sa kasalukuyan nga, nagluluto ako ng hapunan. <laughs> At heto nga at papasok na ako sa aking trabaho. Bawal tamarin. At kailangan natin mag-ipon. Kahit paunti-unti, di ba? At least meron. So ayan nga at nakasakay na ako ng jeep. At nandito na ako sa una kong pasyente. Napakaaga ko nga. 7:30 ng umaga, nandyan na ako. Tapos nandito na ako sa pangalawang pasyente. Sa sobrang busy ko nga, nakalimutan ko na mag-video. At naka-anim nga ako ngayong araw na ito. Kuha nga ito sa huling pasyente ko. Pauwi na ako niyan. At nasa bahay na ang aking anak. Maaga nga silang pinalabas ngayon, alas 3 ng hapon. At sabi nga niya, mamalengke daw muna ako para minsanan na lang. Kung ano-ano na lang binili ko, bahala na. <laughs> So ayan nga, at nakapamili na ako at pauwi na ako ng bahay. Ubod ng traffic sa mga oras na yan. At naglalabasan na nga ang mga estudyante. Nadatnan ko nga si Maron, heto nakahubad. At ayaw nga niyang magpa-video. <laughs> Kakalokang bata. At sino po sa inyo ang nakakakilala sa vlogger na ito? Sikat na sikat. Aba, naloka ako. Nag-chat siya sa akin. Ewan ko lang kung totoo kasi naghihintay pa ako ng kasagutan. Let's eat! <laughs> Nakakapagod ang maghapon ko, nakakaloka. Pero kaya. <laughs> Kahit pagod na pagod, napakadami kong ginawa. At saka naka-anim akong pasyente, hindi ko na nga nakuhanan lahat. Sino nakakilala kay Finest China, yung sikat na vlogger? Nag-chat sa akin, o, di ba? Kinukuha ang aking GCash. Tapos ita times 10 daw niya. O, di ba? Napakabongga. Ewan ko lang kung totoo. Pero totoo. Meron namang isang salita si Akla. Di ba? Says Finest China. <laughs> Kung magkano daw yung laman ng GCash ko, ita times 10 niya, tapos papadala niya. Oh. Mag-intay kayo ng update kung ipapadala nga niya. Ang laman ng GCash ko is 1,000. Oh, times 10 is 10,000. Totoo kaya? Oh, sige, i-update ko kayo lagi, na. <laughs> Chinat niya ako kagabi. Tapos kaninang umaga, chinat ulit niya ako. Padala ko daw yung screenshot ng GCash ko. <laughs> Hello, sis! Pinollow niya ako kagabi. Ah, di ba? Isang sikat na vlogger. Finollow a kiss. <laughs> Kain tayo. Ang sarap ng binabad. Ayan ah.
Yung turtle.
<laughs> May palaman, oh, may palaman. Okay, thank you for watching. I love you all and I thank you.
Bye, guys.
Bye.